Ciao raga! Musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Tatlong bonus na 1,000 euros. Yan ang pag-uusapan natin sa vlog na are. Maigi na alam mo kung alin ga ang para sa iyo. Maigi din syempre na alam mo kung alin ga ang totoo. At alam mo din dapat kung alin naman ang hindi totoo. Kaya makinig na maigi, unawaing mabuti, lilinawin natin ang lahat ng tungkol sa mga bagay na yan. Dopo na sigla, partiamo! Allora, unahin na natin yung napabalita noong isang araw pa na tungkol doon sa bonus spesa daw na 1,000 euros. Gaya ng promise ko sa iyo, Raga, lilinawin natin kung yan ga ay totoo o hindi. Sabi kasi sa bali-balita, meron daw bagong bonus spesa na 1,000 euros na magsisimula ang applyan ngayong October 2024 at matatapos daw ang application hanggang February 2025. Para daw makapag-apply ay kailangan na mag-login doon sa sito ni INPS. Kaya kailangan meron daw na gagamitin na SPID, CIE o kaya naman ay CNS. Ang sabi pa ay mayroong mga requirements na kailangan na i-meet. Una, dapat daw ay mayroong ISEE na mas mababa sa 10,000 euros. Para din daw yan doon sa pamilya monoreddito or yung single parent. Dapat din daw ay mayroong minori na carico. At dapat din daw ay residente doon sa isang area na tinatawag nila na forte yung disoccupazione. At dapat din daw na isa o kaya naman ay parehas na magulang ay dapat na disoccupato. Dinagdag pa nila na mayroong tatlong ways para matanggap yung bonus na spesa na yan na 1,000 euros. Tatlong paraan daw. Una, ang sabi ay maaari na dadating doon sa konto kurente. Maaari din na may matanggap na digital voucher o kaya naman yung panghuli ay karta prepagata. Pero are ang importanteng tanong na kailangan na sagutin. Totoo ga ang sinasabi nila na bonus spesa daw na iyan na 1,000 euros? Ang sagot raga, hindi iyan totoo. Lalo pa ngayon na lumabas na yung budget law ng 2025 or yung tinatawag nila na Legge di Bilancio ngayong 2025. Walang sinasabi doon, walang kasama doon, walang nakapaloob doon, gaya nung sinasabi nila na meron daw ibibigay na bonus spesa na 1,000 euros, gaya nung ibinalita ng iba't ibang mga news agencies at yung mga napabalita sa social media. Ang existing na bonus spesa ngayong 2024 ay yung ipinamimigay na Carta Dedicata a Te, na yan ay worth na 500 euros. At saka yung isa ay yung Carta Acquisti, na iyan naman ay euros para sa loob ng isang taon. Kahit pa na pagsamahin ang dalawang bonus na iyan, pagsasamahin mo yung Carta Dedicata a Te at saka yung Carta Acquisti, ang magiging total laang ay bale 980 euros. Hindi pa rin aabot doon sa 1,000 euros na pang-espesa na sinasabi nila. Tapos, ang dalawang bonus na iyan, ang tinutukoy natin yung Carta Dedicata a Te at saka yung Carta Acquisti, hindi yan po pwede na parehas na matatanggap. Kasi kapag ang isang pamilya nakakatanggap na, meron na silang Carta Acquisti, hindi na po pwede na makatanggap ng Carta Dedicata a Te at vice versa. Pagdating naman sa usapan tungkol dito sa Carta Dedicata a Te, meron akong good news sa iyo, Raga. Dahil ito ay konfirmato na at ito ay nakapaloob kasama doon sa Legge di Bilancio ngayong 2025 na kung saan pagdating ng taon na 2025 ay meron ulit na ibibigay na Carta Dedicata a Te. Inaasahan na ganun pa rin yung procedure at ganun pa rin yung mga qualifications para sa pagbibigay ng Carta Dedicata a Te ngayong 2025. Okay, ganun pa rin ang gagawin nila na pakana, sabi nga, ganun pa rin yung procedure. Ang maaari lamang inaasahan at posible na magkaroon ng pagkakaiba sa 2025 ay maaari na mas mababa yung ibibigay na bonus. Mas mababa kaysa sa 500 euros, mas mababa sa 500 euros ang magiging laman ng karta sa 2025. Kagaya pa rin noong 2023 at saka ngayong 2024, ang Carta Dedicata a Te, yan ay meron lamang na dapat na paggamitan. Okay, pang-spesa, panggamit sa abonamento, pambili din ng bensina, inaasahan na sa 2025 ay gayan pa rin. Diyan pa rin gagamitin yung bonus na matatanggap. Yung laman ng karta ay diyan pa rin gagamitin sa mga bagay na yan. Hayaan mo Raga, babalitaan ulit kita kapag ka meron ng mga final details tungkol diyan sa pagbibigay ng Carta Dedicata a Te ngayong 2025. Para na sa gayon ay tukoy natin kung kailan gayan magsisimula. Reminder lang ulit ha, ang Carta Dedicata a Te yan ay hindi ina-applyan dahil yan ay matik na. Ang comune di residenza mo, siya ang magbibigay, sila ang magsasabi, siya ang mag-aabiso sa iyo kung ikaw ay kasama doon sa mga beneficiaries. Ang importante, kailangan ay mayroon kang valid na ISEE na dapat ay mas mababa sa 15,000 euros. Kaya ang maigi na gagawin mo Raga, okay, kapag ka nag-start ang 2025, kailangan na as early as possible ay kukuha ka na agad ng iyong bagong ISEE. Ang tawag na dyan ay ISEE 2025 para sa gayon ay bonus ready ka na. Tandaan na Raga na pwede ka naming i-assist doon sa aming opisina para na sa ganun ay maikuha ka namin magkaroon ka ng ISEE 2025. Tandaan mo rin ha, ipapaalam ko sa iyo Raga na as early as December 2024 ay pwede ka nang mag-submit, pwede ka nang magdala ng mga documents na kailangan na gagamitin para sa ISEE 2025 sa aming opisina para sa gayon ay mas mabilis na ikaw ay makakapag-ready at may gagawa ka na agad namin ng easy para sa gayon ay ready ka na agad sa mga bonus na dadating sa 2025. Additional info raga, ibibigay ko sa iyo kung sakali kasi na itong 2024, di ka nagbigay sila ng karta dedicata ate. Pero para sa iyo, ikaw naman ay qualified at ikaw ay hindi nakatanggap ng aviso, hindi ka nakatanggap ng karta, I suggest raga na ikaw ay mag-inquire, doon ka mag-follow up sa iyong comune di residenza. Malay mo, ikaw nga ay dapat na mabigyan, ay di magkameron ka din at meron kang matanggap na bonus kung saan ay yung karta, ang laman niyan ay 500 euros pang ispesa. Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, 7 days a week, 24 hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang yung promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, kaya Raga, itap-tap-send mo na yan. Di nga nabanggit natin kanina yung tungkol doon sa Legge di Bilancio ngayong 2025. Meron akong good news sa'yo, Raga, dahil konfirmato na at kasama ari doon yung pagbibigay nila ng bagong bonus na 1,000 euros para sa taon na 2025. Ang tawag sa bagong financial assistance na iyan ay yung Carta dei Nuovi Nati or Newborn Card na yan ay ipamimigay ngayong 2025 na ang laman, ang amount ng card na yan ay 1,000 euros. Sa pangalan pa lang ng bonus na iyan, ibig sabihin ay para yan doon sa mga pamilya na mayroong bagong baby sa taon na 2025.
Kasama din diyan yung nag-adapt o yung tinatawag na affidamento. Ang purpose ng bonus na iyan ay para makapagbigay ng assistance doon sa mga pamilya na mayroong bagong baby, para doon sa initial expenses sa early months ng bagong baby. Tanda mo pa yung dating bonus mama na 800 euros, yung dating pinamimigay nila na ngayon ay wala na. Yan ay halos kagaya din yan. Ang kaibahan nga lang ay 1,000 euros ngayon at hindi na 800 euros lamang. Poy, pwede rin na matanggap ang Carta dei Nuovi Nati kasabay ng pagtanggap ng Assegno Unico. Kaya po pwede parehas na matanggap ang dalawang bonus na iyan. Ang isa pang kaibahan nung dati na bonus mama noon na 800 euros, ngayon para matanggap itong bonus na 1,000 euros, yan ay nakakarga doon sa isang karta na kung saan yan ay para lamang doon pwedeng gamitin pambili doon sa pangangailangan ng bata gaya ng gatas, diapers, etc. Kaya yan ay hindi gaya dati nung bonus na iyon, nung bonus mama na iyon na 800 euros na pwede mong matanggap yung pera, 800 euros mismo. Ngayon kasi ay card na yung matatanggap at nandoon yung pera, nandoon yung laman. Kaya hindi yan kagaya ng dati na ginagawa ng iba, 'di ba? May mga ilan na gumagawa na kapag natanggap yung 800 euros ay maaaring ibili ng ticket pauwi ng Pilipinas, o kaya naman yung iba nabili ng cellphone. Pero ngayon hindi na yan magagawa kasi nga yung 1,000 euros na yan ay nandoon sa karta at yan ay pwede lamang gamitin doon sa mga pangangailangan mismo noong bagong baby ng pamilya. Ang Carta dei Nuovi Nati ay kailangan na applyan at dapat ay mayroong ISEE na below 40,000 euros. Hindi pa nakaspecify kung kailan gayan magsisimula, pero inaasahan na early 2025 ay magsisimula na yan. Kaya dapat pa na hintayin natin yung ilalabas nila na dekreto attuativo para doon sa final details. Kaya asahan mo raga na babalitaan ulit kita. Last na bonus na tayo na 1,000 euros din. Aray ay konfirmato na at ngayong January 31, 2025 ay mag-i-start na yung application online. At magsasara naman, matatapos ang deadline ng application online ay sa darating na June 30, 2025. Gaya ng narinig mo raga, sabi ko ay ang application ay online. Kaya kailangan na yung aplikante mayroon siyang either na SPID o kaya naman ay CIE. Dahil maglalagin siya doon sa sito para na sa ganun ay makapag-apply siya ng bonus na iyan. Isa pa, kailangan din na mayroong valid na ISEE at dapat ay below ng 35,000 euros. Pero ang bonus na iyan ay pwede lang ang gamitin pambili ng mga tickets sa sinihan, concert, museum, at saka doon sa pagkuha ng mga corsi culturali, etc.
Bakit? Kasi ang bonus na iyan ay yan din yung tinatawag na Carta Cultura at saka Carta del Merito. Kaya ang pupwede na mag-apply para sa bonus na iyan na maaaring umabot ng 1,000 euros ay para doon sa mga ipinanganak nung taon na 2006. Ang Carta Cultura ay 500 euros. Tapos yung isa naman, yung Carta Merito, yun ay 500 euros din. Kaya kung halimbawa na ikaw ay entitled at parehas na matatanggap mo yan, ay di aabot ng 1,000 euros ang iyong bonus na matatanggap. Pero lilinawin lang natin ha, yung Carta Merito para matanggap yan, yung amount na 500 euros, kailangan ay diplomato at ang iyong voti dapat ay 100. Dapat din na wala pang 19 years old. Para sa iba pa ng mga detalye at kung sakali na gusto mo na magpa-assist sa amin, pwede na pumunta ka o kaya naman ay samahan mo ang iyong anak doon sa aming opisina para pagdating ng January 31, 2025, yun kasi ang simula ng application. So kung gusto mo na magpa-assist, ay di pumunta ka sa amin sa date na yan, simula sa date na yan, para na sa ganun ay may apply natin ng bonus ang iyong anak o ikaw mismo, kung ikaw mismo yung ipinanganak ng 2006. Ang address, contact numbers, at saka yung oraryo ng aming opisina para alam mo bago ka magpunta, para kung halimbawa may tatanong ka, ay nandyan sa description ng video na are. O kaya naman ay naandyan din, hanapin mo sa comment section. Huwag mo sana kalimutan raga, kung nakatulong sa iyo, nakapagbigay ng info sa iyo ang content ng vlog na are, sana ay masuportahan mo din ako. Mag-follow ka sa aking social media pages o kaya naman ay makapag-subscribe. Once again, this is Chad, and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!